Bebe.
Then just you watch your step.
Yeah.
Yellow boat.
Thank you. Bebe. Look.
Hey guys, it's me, Jen. Welcome back to my Facebook page. For today's video guys, we are now here in Legoland, California. Legoland California Resort is a theme park, miniature park, and aquarium located in Carlsbad, California. At ang lahat ng makikita nyo dito is based on made of Lego talaga, guys. So, mapapansin nyo rin yung aming sinasakyan na boat is made of Lego. So, ayan na nga guys, para kami talagang nag-fishing lang, nag-e-enjoy lang kami habang nakasakay kami dyan. Actually guys, hindi mo yan minamaneho. Walang ibang nagko-control kundi yung water lang. Sumusunod lang siya dun sa pinaka water flow. So, ayan. Kaya siya may mga harang sa gilid. And then, at the same time, syempre, alam mo naman ang mga bata, di ba? May hilig sa mga ganyan, para lang naglalaro. And then, of course, sa mga matatanda, alam ko medyo corny, pero syempre, kapag may kasama kayong anak, wala nang corny-corny kapag kaganyan. And kasi kasiyahan ng anak mo, kasiyahan na rin ng magulang. So, ayan na nga yung anak ko, dahil matagal na niya itong hinihiling ang mapunta sa Lego Land. And after that, pumunta naman kami dito sa isang submarine. Sasakay kami dyan guys, and then pupunta yan sa underwater. Doon makakakita ka ng iba't ibang klase ng isda, and of course, meron ding mga treasures. So, ang gagawin namin dyan is hahanapin namin yung mga treasures and then i-click namin kung anong treasure ang nakita namin. So, dito sa part na to, hindi kami masyadong nakakita. And then, yung ibang video nga pala guys, hahanapin ko na lang and then panoorin nyo na lang ulit para malaman nyo kung ano-anong mga treasures yung aming nakuha. So, dito, meron kayong ibang makikita na mga nakuha lang namin. So, hindi siya yung talagang treasure na hinahanap. Kailangan kasi meron kang 7 treasure or 11 treasure na mai-click mo habang ikaw ay nagra-ride dyan sa may submarine. So, ito nga pala guys, yung ilalim na to. Makikita mo, ayan, iba't ibang klaseng isda, di ba? Ang lulusog nila, tapos ang dami talaga nila. Nakakaaliw sila. And of course, may baby shark. Nagulat talaga ako may baby shark. Buti hindi sila kinakain ng baby shark. So, I think that's it for today and see you on my next vlog.